Hello? <clears throat> Kamusta mga kababayan mula Quezon City hanggang Dubai, mula Davao City hanggang Toronto. Ito ang #wokwithLan, ang boses ng kabataang Pilipino at mga OFW na gustong malaman ang totoong nangyayari sa Pilipinas. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na issue, ang korupsyon sa flood control projects na pinag-uusapan sa Senado. Si Senador Rodante Marcoleta at ang mga bagong minority, todo laban. Pero si Senate President Tito Sotto at ang bagong majority, parang biglang naglaho ang tapang. Ano ba talaga ang nangyayari? Tara, i-breakdown natin ito with facts, kwento at konting chismis na may laman, mga kaibigan. Yan. Okay. Ayan ha. Kung first time mo dito, mga kaibigan, i-hit naman ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kabarkada mo sa Riyadh, Sydney o kahit saan. At para sa mga OFW na gustong suportahan ang content natin, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang laban para sa katotohanan. Let's dive in, mga bes. Okay. Alam nyo ba, mga kababayan, na ang Pilipinas ay gumastos ng 545 billion pesos sa flood control projects? Pero bakit tuwing umuulan, lubog pa rin ang Metro Manila, Bulacan at iba pang mga probinsya, mga kaibigan? Ayan na, ayon sa testimonya ni Bryce Erickson Hernandez, isang dating DPWH engineer, may mga senador at kongresista na tumatanggap ng 25 to 30% kickbacks mula sa mga kontrata. Grabe, di ba? Ang pera na dapat para sa dike, sa drainage, sa mga proyektong magpapabuti sa buhay ng mga Pilipino, napupunta sa bulsa ng iilan. Pero heto ang kicker ha, si Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva parehong itinuro ni Hernandez bilang tumanggap ng kickbacks. Si Estrada ha, todo deny at naghahamon pa ng lie detector test. Pero teka, di ba siya na-acquit sa plunder case noon? Pero may pending pa rin graft charges? Parang deja vu, di ba? At si Villanueva, sabi niya, may ebidensya siyang inosente siya, pero walang panglinaw. Ano sa tingin ninyo, mga kababayan? Ngayon ha, pag-uusapan natin si Senador Rodante Marcoleta at ang bagong minority. Sila ang tunay na boses ng laban kontra korupsyon. Si Marcoleta, ha, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, hindi natatakot na ilabas ang mga pangalan ng mga sangkot sa anomalya. Sa kanyang leadership, ha, narinig natin ang testimonya ng mag-asawang Discaya, si Pacifico at Sara, naglabas ng listahan ng 17 kongresista na umano'y nanghihingi ng kickbacks. Grabe ang tapang.
At yung minority ha, kasama si Senador Kiko Pangilinan at iba pa, ha, sila ang nagbigay ng ideya ng Independent People's Commission para imbestigahan ang korupsyon. Hindi sila natatakot na magtanong ng mahihirap <clears throat> na tanong <clears throat> kahit na sila ay mapag-initan pa. Para sa mga kabataang Pilipino, ito ang tunay na laban. Hindi lang para sa ngayon, kundi para sa kinabukasan natin. Kaya naman, sa mga Gen Z at Millennials, sa Makati, Cebu o kahit sa Abu Dhabi, saludo kami sa inyo. Pero teka, bakit parang ang majority tahimik? Okay, speaking of the majority ha, let's talk about Senate President Tito Sotto. Siya ang bagong Senate President. Pero bakit parang wala siyang ganang labanan ng korupsyon? Sa kanyang speech, sinabi niyang lalabanan niya ang korupsyon. Pero bakit hindi niya sinusuportahan ang witness protection request ni Marcoleta para sa Discaya couple? Ano ito, bes? Selective justice? Parang sa teleserye, biglang nawala ang kontrabida pag malapit na mahuli. Yan! At yung majority ha, kasama mga kaalyado ni dating Senate President Chiz Escudero, parang masyadong maingat, no? Si Escudero na dating Senate President, sinasabing may donasyon na 30 milyon mula sa isang kontraktor. Pero bakit hindi ito tinanong ng majority sa hearing? Ano ito, mga kababayan? Proteksyon sa mga kaibigan? Para sa mga kabataang Pilipino na umaasa sa transparency, nakakabuisit ito. Ang tanong, bakit parang ang majority may concern sa politika kaysa sa katotohanan? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano naapektuhan ang kabataan at mga OFW. Mga bes, alam nyo ba na ang pera para sa flood control projects, pera rin yan ng mga OFW na nagpapadala ng remittance mula Dubai, Jeddah o Hong Kong? Ang bawat dolyar na pinapadala nyo, parte yon ng buwis na dapat gamitin para sa ikabubuti ng Pilipinas. Pero dahil sa korupsyon, ang mga kababayan natin sa Davao, Tarlac o Caloocan, lubog pa rin sa baha, mga kaibigan. Okay, para sa mga Gen Z at Millennials, lalo na sa mga taga nasa Pasig, Antipolo o San Jose del Monte. Ang korupsyon na ito ang dahilan kung bakit mahirap makahanap ng trabaho, kung bakit mahal ang bilihin, at kung bakit ang mga public services natin parang laging kulang. Kaya naman, #wokwithLan ang kasama nyo sa laban. Hindi natin hihintayin ang 2025 elections para magbago ang sistema. Kailangan natin ng aksyon ngayon na. So anong solusyon ha? Una, okay, kailangan suportahan natin ang mga tulad ni Marcoleta na hindi natatakot magsalita. Pangalawa, kailangan maging aktibo tayo mga kabataan sa Manila, Cebu o kahit sa Singapore. Magsalita tayo sa social media. Gamitin natin ang X, TikTok at Facebook para i-call out ang mga korap. At pangatlo, kailangan magtulungan tayo para sa transparency. Suportahan natin ang Independent People's Commission na iminungkahi ng minority. Sa mga OFW ha, sa Saudi o Canada o Australia, kayo ang tunay na bayani ng ekonomiya natin, mga kaibigan. Kaya naman kapag bumoto kayo sa 2028 elections, pumili ng mga kandidatong lalaban sa korupsyon, ay hindi yung mga magpapalubog pa lalo sa Pilipinas. Kaya mga kababayan, ito ang laban natin para sa kabataan, para sa mga OFW, para sa Pilipinas. Si Senador Marcoleta at ang minority, sila ang tunay na boses ng katotohanan. Pero si Tito Sotto at ang majority, parang kulang sa aksyon. Bes, ano sa tingin ninyo? Mag-comment naman kayo sa baba. Sino ang paniniwalaan ninyo? At kung gusto nyong marinig pa ang mga ganitong klaseng kwento, i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kabarkada nyo sa Los Angeles, Dubai o Davao. Para sa mga OFW na gustong suportahan ang #wokwithLan, magpadala ng super thanks kahit maliit, malaking bagay yon ha, para maipagpatuloy natin ang laban. Next week ha, pag-uusapan natin kung paano naapektuhan ang 2025 elections, mga kabataan at OFW, ha, OFWs. Kaya abangan ninyo yan. Salamat mga kababayan at hanggang sa muli, #wokwithLan, mabuhay ang Pilipinas.